Hi.
Kasi si Alon
My name is Skibidi Toilet and this is
Water ligo. A day in a life as a
our daily routine.
Daily routine.
Ano?
A day in a life lang.
A day in a life as a Potrero
Petrorians. <laughs> Petrora. Ano Petro?
A day in a life as a Potreronians High School student, grade 9 ilang-ilang.
Student. Student. <laughs> Student
So ngayon guys, pupunta kami kila Riz. Kung di nyo kilala si Riz, ayun siya nagbabike.
FB, FB daw, FB, FB. Ano FB ni Riz?
Yung FB po niyan ay wag.
Ano?
Proper privacy.
Privacy.
Dito po, pwede po kayo mag-rent dito, apartment for rent. Yan po yung number, pwede nyo pong tawagan. Just nakalagay po, Woman Jing. <laughs> So guys,
Oo pala, no.
andito kami sa subdivision ng Caloocan.
UE, UE.
UE. So, pagod na ako. Baka
Pero pre, sprint. Sprint.
Mag-i-sprint daw tong dalawa guys.
Ha? Ang lubak-lubak pa, no?
Dito nga guys, naglalakad na kami papunta kay Laris. So, babalik kami. We'll see you pag nandun na kami sa bahay ni Laris guys. Kacha! So ayun guys, wala pa rin kami kay Laris kasi sobrang haba ng daan dito at makisig. Napakadaming halaman. At good morning po mga idol. <laughs> Ngayon po ay hindi namin alam kung nasa na si Riz.
Dinudumog pero inaalisan. Yan ang ating tutuklasin.
CCTV guys. Dinudumog.
Ayun yung bahay namin pre, oh.
Ito po yung bahay nila Riz. Joke lang po.
Bahay nila, ano?
Ayun. May tao pala. Rantado ka pala eh. Dito sa 56B. Anong pinagkakaiba ng 56A at 56B?
Lumigo na siya.
Magkalayo sila ng 2 meters away. Tapos bumalik si Riz.
Bumalik siya may truck.
Kasi may tricycle. Andito na po tayo sa North Avenue. North Polytech. North Polytech is the one of the most dangerous, most in the Chicago. This is Chicago.
Ah, putang ina mo.
May bobo pong nadapa, guys. Yabut.
Kakamo mo yun, ano?
So guys, ang bobo niya po.
Dire-diretso. Yape, alam mo naman, di ba?
Hindi.
Kalimutan ko.
Malapit sa Adventist.
Grade 7.
Pupunta na.
Oh, tabi, tabi, tabi.
Malapit na po kami, guys. So we're gonna be back at 3, 2, 1.
Dire-diretso nyo lang. Makikita nyo kulay blue na gate. May 87 blue lang.
Magbabalik ka.
Guys, nandito na po kami.
Riz, dati ka bang bulag?
Oh my God.
Uy, ang laki niyan. Wala yan, pero pag nanaktan yun, oh.
An?
Sabi ko blue.
Sabi mo green.
Ay, green.
Tangina mo, itatrap mo ata kami rito.
Gago, papakain mo ata kami sa aso niyo eh. Siguro wala ka ng pangkain kaya pinapunta mo kami dito.
Siguro kaya welcome kami rito kasi kami hahain mo next.
Ang laki niyan. Mas laki pa yan sa...
O sige, sumama kayo. Ako bahala.
O bahala tang ina pag kami kinagat.
Pag nakagat kami ba? Ayusin mo yung K9 mo ha.
Welcome to my house. Is my vlog.
Ang cute-cute naman.
Guys, ito na lang.
Kaso medyo panot eh.
Tanga, may galis yan.
Salamat po sa vlog, yun lang.
Una ko na.